Hi guys, dito tayo ngayon sa likod dahil titignan natin tong ref na sira. Ayun, yung ref na sira na yan, kukunin natin dahil dyan natin ilalagay yung mga hito. No? Kasi kailangan natin ng isa pang kulungan ng hito.
Dito pala ako kukuha ng tubig panglinis dun sa ref.
So ayun guys, natapos na natin siyang linisin. Dito ko siya pinwesto sa gitna ng dalawang fish pond. Dito ko na lang siguro ilalagay yung mga fingerlings mamaya. Pagtapos natin, papalitan ko muna itong tubig, i-drain ko, tapos ilipat ko na sila dito. Ito siguro, dahil nga ganyan <laughs> yung ano niya, eh pag hindi rin makalangoy ng maayos dahil may ganyan, lagyan ko na lang siguro yan ng ano, ito, mga pagkain nila, mga net. Gawin ko na lang ano, storage, diba? Dito natin siya lalagay. Papalitan muna natin to ng tubig. Yan. Ito, dito ko yung nilalagay para kahit may lumusot na fingerlings, dyan masasala. Tapos ito, maghuhubad na akong bota kasi papasok na ako dito. Opya.
Ito siya. Oh, grabe dumi oh. Dito ko lalagay. Yan. Alisin muna natin mga fingerlings. Yan. Para pag hinila siya, aray ko, tigas. Tsaka natin siya ihaharang. Yan. Yan o. So ngayon, dahil medyo malaki-laki na sila, madali na silang magkaroon ng maraming dumi. Di tulad nung mga ano pa talaga sila, maliliit. Ano? Ayan. So kung mapapansin nyo, tinungtong ko nga pala tong sirang rep doon para pag nag-drain ng tubig, makadaan pa rin siya doon. Ayan o. Tapos diretso yan doon sa mga kangkungan. Sana walang lumusot kasi sabi nga nila, 'di ba, sa kangkungan ka pupulutin. Oh, pag lumusot kayo diyan, doon kayo pupulutin, 'di ba? Goodbye na kayo. Ubusin lang natin yung tubig. Tsaka natin siya itatransfer doon. Laki, oh. Malalaki na. Dito kayo. Para isang kuhaan lang. Uy! Dito kayo. Na, ayaw magpakuha. Unahin ko muna yung mga shooter. Dito. Sinasabi ko sa inyo guys, no, na kahit may makalusot siya, meron siyang nakasala para siguradong hindi sila pupulutin sa kangkungan. Ayan. Ubusin lang natin yung tubig. Tsaka natin sila lilipat muna dun. Dito sila ililipat. Kasi isa-sizing ko na rin sila katulad nun, no. May mga malalaki pa. Lalagay natin dito. Ang iiwan lang natin dito yung mga fingerlings, no. Yung mga pinakamaliliit. Yung mga malalaki na katulad nito, ayan, no. Yan. Diba? Ito.
Lipat na natin yan dito. Tsaka natin ito mamaya lalagyan ng tubig. Dahil wala na masyadong tubig, unahin na natin itong kunin. Kunin natin sila. Kinuha ko na pala yung pansala kasi wala nang tubig. Wala naman nang nalusot doon. Ayan. Lagyan natin dito. Ito, dito tayo. Lapit natin para madali. Wah. Diba? Ayan, malinis na. Nailipat na natin lahat dito. Bubuksan na natin ngayon yung water pump para malagyan na to ng tubig at malinis na. Makuskus natin yung mga lumot. Ayan. Yung mga ilalagay pala natin dito ng tubig, dito na rin tayo kukuha mamaya pag madami na, no? Ayan, malinis na siya. Nakuskus ko na siya, wala na siyang lumot. Pupunuin na lang natin para yung mga matitirang maliliit, balik natin dito. Tapos yung malalaki, ito, laki nito. Ito, ito, ito. Ito, ito, ito. Oh, ang dami kasi. <laughs> Yung mga malalaki dito, lalagay natin doon sa nilinis nating rep, no? Ito, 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 laki, oh. Ito yung mga shooter, guys. Ito mga shooter to. Iniiwasan nating may matirang malaki dito sa maliliit para maiwasan yung ano, kainan. Kainan nila sa isa't isa. Ito. Lagyan natin dyan. Kunin natin to. Lalagyan ko to ng sasahod ko to dito.
Para malagyan na natin yun ng tubig. Sa mga hito kasi guys, mas gusto nila yung nagsisiksikan sila. Mas mabilis silang lumaki sa ganun. Kaya mas pinili ko yung mga shooter ilagay dito kaysa sila ang itira dito. No, tsaka kasi ang mga shooter guys, mga shooter ko, konti lang sila kumpara dun sa mga maliliit pa. Tulad nito, maliliit pa oh. Ito, laki na nito oh. Yan, pipiliin natin yan. Ito, laki pa oh. Oh. Opya. Huli. Uy, nakawala pa. Yan, basta mamaya pipilian ko to. Yung mga malalaki. Ayun guys, nalagyan ko na siya ng tubig. Ayan, okay na yung ganyang karami. Diba? Ang liksi na ulit nila oh. Kita nyo yan. Sa loob lang ng 1 month, 1 month pa lang kasi sila sa amin. Ganyan na siya. Siguro nasa 2 inches na yan. 2 inches mahigit. Yan, no. Tapos itong mga to, pwede na natin sila ilagay dito kasi mataas-taas na yung tubig. Yan. Lagay natin dito. Pasok. Yan. Diba?